Hello guys! So, ang topic natin for today, mga katangian ng babae na napakahalaga sa lalaki maliban sa itsura. So, alam nyo naman na paulit-ulit kong sinasabi na kaming mga lalaki ay visual creatures. So, mahalaga rin yung nakita namin sa inyo, lalong-lalo na yung maganda mong mukha, sexy mong katawan, at yung kabuuan ng physical mong anyo. Pero hindi lang yan ang mahalaga sa lalaki. Meron ka ring mga katangian na mas binibigyan namin ng importansya. At yan ang dapat nyong malaman. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so ating aalamin ang mga katangian nyo na mas mahalaga sa amin kaysa itsura nyo. Number one, ito, yung sexually confident. Ito ang isa sa mga nagugustuhan ng mga lalaki kapag ang partner namin ay palaban. Yung alam mo ang ginagawa mo sa kama. Ang gusto ng lalaki ay dapat all throughout kayo, ibigay niyo ang lahat. Dapat confident ka sa sarili mo. Dapat alamin mo kung ano ang kaya mong i-contribute sa kama. Hindi yung ikaw lang ang nag-aantay ng grasya. Huwag ganun. Kung pinapaligaya ka ng lalaki, ibalik mo rin sa lalaki yung kaligayahan. Yan ang isa sa pinakamahalaga na katangian mo na magugustuhan ng lalaki. Huwag kang maging timid. Huwag kang maging clueless. Huwag kang masyadong inosente pagdating sa kama. At huwag kang mag-iinarte. Kung nag-iinarte ka, huwag ka nang tumuloy dyan sa action na yan. Okay? So, ayan po ang number one. Number two, modesty. Ito yung uh, isang katangian na ang babae ay mapagpakumbaba. Humble, ika nga. Hindi siya nagyayabang. Nag-iingay. Ipinagpipilitan yung gusto niya kahit alam niya na mali siya. Kahit alam niya na walang sense yung sinasabi niya, ipinagpipilitan niya. Huwag ganon. Kung alam mo sa sarili mo na may pagkakamali, be honest enough to accept it, di ba? Ayaw na ayaw ng lalaki yung mas mataas ka pa sa kanila, yung inaapakan nyo na yung pagiging uh, ama ng tahanan or yung pagiging lalaki ng isang lalaki, di ba? Bilang babae, you must submit yourself to your husband, to your partner, di ba? So, be modest enough, di ba? So, ayan po ang isang katangian na gustong-gusto ng mga lalaki.
Huwag mag-brag, huwag magyabang, huwag underin yung mga partners nyo. Number two. Number three, intelligence. Ang lalaki, na-attract yan sa babae na alam niya na marunong. Marunong sa buhay. Alam niya ang ginagawa niya. Meron siyang opinion. Kaya niyang idepensa kung ano yung alam niya na tama. So, most probably, dapat may sense din yung sinasabi ng babae. Common sense ika nga, di ba? So, yung mga ganyang characteristics ng babae, sobrang mahalaga yan sa lalaki, lalong-lalo na kapag nagsasama na kayo or kapag nagkakaalamanan pa lang kayo ng pagkatao ng bawat isa. Nagkikilatisan, ika nga. Itong intelligence na ito, hindi ito ibig sabihin na napakataas ng pinag-aralan mo. Hindi po yun. Mas gusto namin yung may common sense, yung marunong umunawa at umintindi sa mga sitwasyon, yung marunong dumiskarte sa buhay. Yan, yan ang the best na katangian. So, ayan po ang number three. Number four, minimal makeup. Isa ito sa katangian na gustong-gusto ng lalaki. Ayaw naman namin na ang aming minamahal na babae ay magmumukhang clown. Diba? Sa sobrang nilagay mo dyan sa mukha mo, ay hindi na namin kayo nakikilala kasi nagbago na yung itsura nyo. Ganon ang nangyayari minsan sa mga iba nating mga kababaihan na kapag naglagay ng makeup sa mukha, yung hindi mo na makikilala, nagbago na talaga yung itsura. Of course, hindi namin kayo pinipigilan na mag-makeup, pero huwag naman yung labis-labis, okay? Of course, yung makeup na yan is to enhance your beauty, your physical beauty, lalong-lalo na sa mukha. Kasi nga, di ba, yan talaga ang puhunan ng karamihan ng kababaihan, ang kanilang mukha. Pero kapag nasobrahan, sa halip na mas gaganda siya, mas gaganda kayo, ay nagiging disastrous or disaster yung kinalalabasan. Sa halip na ma-attract yung opposite sex, yung mga kalalakihan, ay nagiging katawa-tawa or hindi ka na nagiging attractive. Number four. Number five, good sense of humor. Kapag ikaw ay may good sense of humor, mas lapitin ka ng tao. Mas attractive ka. Hindi naman ibig sabihin na kailangan mong napakagaling magpatawa. Hindi po ganun. Pwede naman na kapag uh, nasa isang grupo ka, nasa isang kwentuhan, dapat marunong ka ring tumawa sa mga pinag-uusapan, sa mga nakakasalamuha mo. Kung sila ay nag-crack ng joke, kung sila ay nagpapatawa, tumawa ka. Ipakita mo na Nakakatawa yung mga sinasabi nila or funny yung mga nangyayari, di ba? Huwag kang magiging killjoy. Huwag kang nagsisimangot dyan, di ba? Ganun yun. Hindi ibig sabihin na dapat napakagaling mong magpatawa, di ba? Bonus na lang kung talagang gifted ka sa ganyang larangan, di ba? Pero just uh, being funny, kapag ikaw ay nasa isang group, ikaw ay sumasabay sa mga tawanan, that's fine. O, di ba? So, yan po ang number five. Number six, ito yung meron kang self-respect. Huwag mong bababuyin yung sarili mo. Kung ano yung ginagawa mo sa sarili mo at nakikita ng ibang tao yan, lalong-lalo na sa mga lalaki, madidisappoint sila. Hindi sila ma-attract sa mga ganyan. Kapag alam ng lalaki na wala kang respeto, kung kani-kaninong lalaki ka pumapatol, hindi ka irerespeto ng kalalakihan. Ang gusto lang ng lalaki na yan kapag pinatulan ka ay yung katawan mo. Aside from that, wala na. Diba? So, yun ba ang self-respect? Yung wala ka ng pagpapahalaga sa sarili mo. Paano ka irerespeto ng ibang tao kung ikaw mismo ay binababoy mo na ang katawan mo or yung sarili mo? So, sabi nga nila, respect begets respect. So, yan po ang number six. Number seven, ito yung good cook. Mahalaga talaga na bilang babae ay alam mo ring magluto. Kapag ikaw na ay pumasok sa relasyon, lalong-lalo na kapag nagkapamilya na kayo, bilang ilaw ng tahanan, ikaw ang magluluto para sa mga anak mo, para sa asawa mo. So yung uh, pagluluto na yan, isa yan sa mga katangian na inaasam ng lalaki na sana yung babae nila, yung partner nila, ay marunong magluto. Hindi kailangan magiging chef ka or magiging magaling na cook, hindi po yun. Bonus na lang kung talagang nag-aral ka ng mga ganyang uh, skills. So, yung pagiging marunong magluto, bet yan ng mga boys, ng mga lalaki. So, ayan po, ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po, ang mga katangian na mahalaga, importante sa mga lalaki, maliban sa itsura mo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.